Yun na nga, nakalabas na ako ng mansyon para makapiling si Anselmo.
Anong nangyari?
Ayan na.
Tumatalilis.
Ang pangit palang matulog ng mama. Diyan pala ako nagmana.
Stricto lang, no? Pero walang voice
Oo nga.
Nag,
matulog.
Oo nga.
nagpapahangin lang. Siyempre mainit. Eh. Ako, makita ka.
Ingat na ingat na ako noon na lumabas ng mansyon. Baka mahuli ako ni Mama. Gumalaw si Mama. Natakot ako. Sinilip ko ulit ang Mama. Natutulog ulit siya. At tinuloy ko ang paglabas ng mansyon ng dahan-dahan hanggang makarating ako sa labas. At nakalimutan kong isara ang pinto.
Ay, tanga.
Binalikan.
Mahaba pala ang biyas mo nung bata ka.
Anselmo.
Nidora.
Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Ikaw ang aking mahal.
Doon tayo.
Mabuti pa nung araw, mas maluwag, no? <laughs> Hindi ba napansin?
Oo.
Ngayon, medyo mahigpit eh.
Eh, tulog yung mama nila eh.
Ah, malawak yung hardin, ha, mama?
Yung tampipi, oh.
Saan tayo?
Saan kaya dadalhin?
Wow.
Anong hinanda mo?
<laughs> Nagpiknik sa loob ng mansyon.
May dala ko mga hopya.
Eh, picnic, parang picnic.
Ah.
Uso picnic noon eh.
Nung araw, no? Yan ay pinaka-gimmick ng mga tao, picnic, eh.
Ayan. Picnic. Lagyan siya.
<laughs> Ano yun? Hopya?
Kumain kami noon ni Anselmo. Masayang masaya kami. Sa sobrang kilig ko, sa sobrang kilig ko, nabulunan ako. Walang tubig na mahanap si Anselmo. Hindi ako makahinga. Pero okay na ako.
You're like an angel from above. You've captured all my love, though you may never know where you are, I want to go.
Hold me close and hold me fast. The magic spell you cast. This is La Vie en Rose. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes.
Angels were watching one day.
Wow!
And our love was their inspiration.
Wow!
Fools rush in where angels fear to tread. And so I come to you, my love, my heart above my head.
How long would it take me to be near if you beckoned?
I'll be
Dreaming of a white.
in all the old familiar places that this heart of mine embraces.
Hindi yan ang tugtog.
All day through. <laughs> Tinutuloy natin.
Back to picnic.
Nidora.
Kailan ba gagaling yung mata na yan?
At parami ng parami, ah.
Kanina pa ako nakatingin sa'yo, Anselmo.
Ito kasi ako pag kinakabahan eh. Dumadami.
Okay ka lang, okay ka lang ba? Hindi, hindi mo ba maikakalma yung mata mo? A- ako'y nababahala, Anselmo.
Hawakan mo yung kamay ko para mabawasan.
Ay, ganun lang ba yun kadali?
Ganun kadali. Ikaw lang ang makakapagpagaling sa akin.
Alam mo ikaw, Anselmo, hindi ka pa rin nagbabago.
Pero, Nidora,
Ayan na naman yung iyong mga mata.
gusto kong malaman mong iniibig kita.
Anselmo, iniibig din kita. Alam mo, ang kisig-kisig mo pa rin.
Ay!
Ay!
Latigo, latigo.
Latigo.
Nidora!
Oh, no!